Ngayong araw nga pala mga kabirtod ay gagawa ako ng isang higanting tulyasi mga kabirtod dahil ay may nagpagawa din sa amin ng isang higanting tulyasi mga kabirtod. Ayan mga kabirtod, ikatlong beses ko nang nagawa mga kabirtod ang ganitong klaseng tulyasi. At ang materials na gamit namin ay stainless pala mga kabirtod at sobrang kapal din ito mga kabirtod dahil 1/4 yung stainless na gagamitin natin para sa ating higanting tulyasi mga kabirtod. Kaya sobrang hirap i-bend at sobrang hirap din gagawin. Pero naniwala ako sa isang kasabihan na kung may gusto ka, may paraan. Kaya dahil gusto natin yan, kaya gagawan lang natin ng paraan para matapos natin ang ipinagawa sa atin. Kahit mahirap gawin, pero naniniwala din ako na ang mga successful ngayon ay hindi basta-basta ang ipinagdaanan nila na sobrang hirap sa mga nakaraan sa kanilang buhay. Kaya ngayon, successful na sila dahil hinarap nila ang mga process sa buhay nila na sa halip na maghinto sila ay nagpatuloy sila dahil may kasabihan din na every opposition will become opportunity and every stumbling block will become a stepping stone. Kaya ngayon, sa atin na mga mahihirap, kailangan lang natin magawa ng mga paraan para mag-aahon din tayo. At siyempre, hindi natin magawa to kung hindi natin kasama ang Panginoon. Mas mabuti sa lahat ng mga ginagawa natin, kasama natin ang ating Panginoon dahil sabi nga sa Bible, sa Psalms 37 verse 4, "Delight thyself also in the Lord and He shall give thee the desire of your heart." Na kapag inuna mo siya, ay talagang ibibigay niya ang mga desire ng inyong puso kahit hindi mo na sabihin sa kanya, alam na niya dahil ang ating Panginoon ay omniscience. He knows who you are. At balik tayo dito sa kinagawa namin mga kabirtod. 5 piraso pala mga kabirtod ang tulyasi na gagawin natin na ganito din kalaki mga kabirtod. At isa pa ang nagawa natin. Ang mga tulyasi pala ito mga kabirtod ay dalhin pa ito from Negros to Mindanao mga kabirtod. Kung makita ninyo dyan sa Mindanao, shout out sa lahat ng mga taga Mindanao. At kung taga Mindanao ikaw, pag-comment din mga kabirtod dito sa ating video para malaman natin kung meron din akong supporters na taga Mindanao. At kung umabot naman mga kabirtod ang aking video mga kabirtod dito sa inyong wall, paki-subscribe naman mga kabirtod at paki-hit mga kabirtod sa ating notification bell para palagi kayong updated sa ating masusunod na video mga kabirtod. At paki-follow na lang din mga kabirtod sa ating Facebook page. Mayroon tayong 181,000 followers. Yan ang ating Facebook page mga kabirtod, Mr. Berting Mix TV. At sa lahat ng mga taga Negros, baka gusto ninyong magpagawa ng gate, lababo, lamisa, At iba pa. Marami mga kabirtod, basta stainless mga kabirtod ay gumagawa kami kahit kaha ng sasakyan ay gagawin namin mga kabirtod dito sa Barangay Tangub, Bacolod City. Kaya kung gusto nimong mag-visit din dito mga kabirtod, andito lang kami sa may Purok Burmayko or sa gilid ng Felicia's Furniture. At ilagay ko din ang aking number 09567658511. Kung gusto ninyong mag-contact mga kabirtod, pakikontak lang mga kabirtod sa aking number para ma-entertain kayo mga kabirtod at para mapag-usapan din natin kung mayroon kayong ipagawa dito. At bago pala mag-end ang aking video mga kabirtod, gusto ko lang i-promote dito sa inyo ang itong klaseng product mga kabirtod ay sobrang gandang gamitin ito kung ikaw ay nanglalabo na mga kabirtod ang inyong paningin, kaya maglutin na kayo mga kabirtod, kaya mag-order na kayo mga kabirtod kung gusto din ninyo magkaroon nito. Ilagay kong yellow basket dyan sa ating comment section mga kabirtod at para makapag-order din kayo ng ganitong klaseng product mga kabirtod, kaya maglutin na kung ikaw ay palaging babad sa cellphone. Kaya mga kabirtod, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nakasubaybay sa aking video. Kaya mga kabirtod, see you in my next video mga kabirtod. Bye-bye. Love you all!